Bansang Syria patuloy pa rin nakakatanggap ng malalakas na pag-atake mula sa Israel. Bakit nga ba sila naman ang napapagtuunan ng galit pagkatapos ng pambobomba sa Lebanon at sa Gaza? Halika't pag-usapan natin yan. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated kapag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang madamdaming pagtakas ng lider ng Syria na si Bashar al-Assad at buong pamilya patungong Moscow sa Russia noong nakaraang mga araw ay nangangahulugan din di na nila kayang ipagtanggol pa at tinanggap na nga nila ang pagbagsak ng kanilang gobyerno sa kamay ng mga rebeldeng umatake sa kabisera. Ito rin ang hudyat ng pagwawakas ng kanilang higit 5 dekadang pamumuno sa bansang iyon matapos ang higit 10 taong digmaang sibil. Kaya't bilang tugon sa pangyayaring ito ay kaagad namang kumilos ang bansang Israel, kung saan umabot na sa higit 500 mga pag-atake ang kanilang ginagawa sa pangunguna ng kanilang mga airstrike mula sa IDF Air Force na target ang pinakamahalagang estruktura, mga base militar, mga paliparan, mga research center, imbakan ng mga armas at iba't iba pang mahalagang assets. Ang lahat ng ito ay sa iisang dahilan. Ang misyon ng Israel ay wasakin ang lahat ng military facilities dahil sa pangambang baka mapasakamay pa ng mga rebelde ang kontrol sa mga armas na ito at gamitin laban sa kanila, lalo na ang pinapaniwalaang chemical weapons na iniingatan ng Syria. Dahil ang mga sumakop sa kabiserang iyon ay mga kilala ding proxy group ng kinokontrol na bansang Iran na mortal na kaaway ng Israel. Bagamat sinasabi ng Iran na wala na silang mga asset sa Syria, ay pwedeng-pwede naman nilang ibalik ang lahat ng iyon ng mas malalakas at mas mapaminsala pa. Gayong welcome na welcome sila na magsagawa ng anumang pagkilos hanggat hawak ng mga rebelde ang kontrol sa bansa. Dahil kapag nagkataon ay border na lang ang pagitan ng Israel at Iran sakaling magpatuloy sila sa kanilang mga digmaan. Kaya't hanggat maaari ay wawasakin kaagad ng Israel ang mga pasilidad upang di na ito mapakinabangan pa. Ang kanilang agresibong pagkilos na ito ay pinakamalala sa loob ng 5 dekada simula nung maganap ang Six-Day War na nagresulta nga sa pagkakasakop nila sa Golan Heights na dati-rati teritoryo pa ng Syria, at sinasabi na ng Israel na ang rehiyon na yun ay magiging bahagi na ng kanilang teritoryo magpakailanman.
Pero ngayon mula sa kanilang okupadong Golan Heights ay umaabante pa sila patungo sa mas malalim pang bahagi ng teritoryo ng Syria na lumalabas na sa demilitary zone na itinakda ng UN bilang paghahanda sa panibagong kakaharaping mga kalaban. Ibig sabihin lang nito na sakaling di sila matinag na naman sa depensang gagawin, ay nangangahulugan nga bang magiging bahagi na naman ng teritoryo kung hanggang saan man makakarating ang puwersang paglalagakan nila ng barikada para protektahan ang teritoryo ng Israel sa mga nakaambang pag-atake. Ang hakbang na ito ng Israel ay nauna nang kinondena ng mga bansang Arabo, ngunit hindi pa nagsasalita ang US. Na ayon naman sa Israel ay ginagawa nilang lahat ito bilang preventive measures upang pangalagaan ang kaligtasan ng kanilang mga mamamayan. O ang Israel mismo nga ba ang siyang tunay na mananakop sapagkat kada tagumpay nila sa digmaan ay dagdag teritoryo ang nagiging tropeyo nila. Samantala sa kabilang banda, ganito ring pagkilos ang isinasagawa ng bansang Turkey sa border nila sa Syria sa kapareho ring dahilan ang ipagsanggalang ang interes ng kanilang mga tao mula sa magugulong nilalang. Ano na lang ang magiging kapalaran sa hinaharap ng Syria dahil sa patuloy ng pagkaubos ng kanilang mga teritoryo kung hindi sila magkakaisa sa loob mismo ng kanilang bansa?